Punta na kami sa Underground River. <laughs> O niya mong mga kaubanan, mga gwapo. Punta na kami sa Underground River. First time in my life. <laughs> Ayun, mga unggoy. Mga kalahi namin.
Doble nyo lang sa sombrero nyo po.
Okay, sombrero.
Ah, one moment ah.
Di, pag merinda ko yun mamaya.
Yeah, sombrero muna tayo mga guys. Mga katits. Oo.
O sige, sige, payag na.
Oo.
Hindi, mamaya na.
Oh, mga minero.
So mga kasamahan ko, mga
Idaan lang nyo dito.
Mga minero.
kabayan, mga minero.
Oh, meet your relatives daw.
Dito sa kabila kami dadaan. Ito.
Hugte, hugte.
Hindi, hindi abot mas maximum.
Okay kaayo. Nindot nga view. Underground River. On.
Watch out monkey guys.
<laughs> Mga padara mangke. Ko
Huwag masyadong malapit, basig magpalit-palit ha.
Ah.
Nandito na ang, nandito ang mga kapamilya.
<laughs> Kita na namin yung mga kamukha namin.
Mga kaanak natin. Ito si Urang.
Mga kaanak namin according to
Ang apelyido ay Utang.
ah, Charles Darwin.
Hey, Urang.
Galing daw ang tao sa unggoy. So marami dito unggoy.
Si ma'am. Si ma'am, si ma'am.
<laughs> Nasaan na ang mga kasamahan natin, Sir Joel? Nasaan na sila? <laughs> Papunta na kami sa Underground River.
Uy.
<laughs> Ang laki ng mga kahoy.
Oh, sige, pagdaog sinso.
Ang ganda. Bawal ang magputol dito.
Pilitan, magkatol ang magkatol ang kamot ni nga ang itong sinso.
<laughs> Hindi pwede magputol.
Pagkatol ilang kamot,
Bawal po.
Dito na, sinalubong na tayo.
<laughs> Eh, ito na mga kaanak namin.
Anak.
Ito. Nagbaktas ah, oh.
buntis oh, buntis. Isa kay nakaanak niya na.
Lakad-lakad lang.
Para ana ra no?
Anat.
Lobo ng iyong
Isa kay nakaanak adto.
<laughs>
Di ba kasi Roger?
Parang kaanad no?
Ha?
Parang kaanad og kon ba?
Okay.
Wala ko.
Ano pwedeng bawal nga? Tingnan mo yun.
Underground river, grabe yung underground river, no?
Oh, hugot mo din na. Di man kaabot sa pinakahugot. Abot mas maximum.
So ito. So ito po. Pansin nyo, ito po yung mga nauna sa atin.
Oh, ang dami nga.
Pero yung last number doon, nasa seventy-five.
Oh.
fifty-seven pa lang tayo.
Oh.
Yung pag-alis doon, di ba? Sa fifty-seven ta. Ang nakapila doon, nasa between seventy-five.
Mm.
So dahil may nauna pa po, ibig sabihin, mas mauna pa sila bago tayo. Okay?
Oh, oh, kaya nga eh.
Ganun lang yan. Hintay o tayo ulit. For the meantime, habang naghihintay, pwede mo nang tanggalin yung life vest.
Okay. Okay.
Pwede muna tayo magpwesto doon sa labas at mag-picture-picture, magkudak muna guys. Pero dito yung maganda kung gusto niyo magpila kayo dyan para makakudak-kudak kayo.
Okay.
But for the meantime, dito lang muna tayo sa area.
Okay, okay.
Dito lang rin po ako. Update ko kayo from time to time kasi may pila kami dito. Yung mga nakita niyong nauna sa atin, nauna ko.
Okay. Oh, ang dami.
Ha? Okay? Tanggal mo na guys yung life vest.
Okay.
Pero pwede naman hindi magtanggal.
Ah, pwede rin. Ah, pwede rin.
Mainit ka pare.
Ah. Ma'am, ito, ito, ito.
Mainit ka. Kasi per minute, per minute using the life vest, babayaran mo yan.
<laughs>
Tanggalin yung mga life vest po. Pwede lang mag-picture-picture, magkudak-kudak. Bitbitin nyo lang yung mga life vest. Kailangan makabayaran.
Hindi to pwede i-recommend sa mga senior citizen.
Hindi, hindi ma'am.
Wala, recommended.
Maghintay lang.
Walang priority lane.
Hindi pwede. Ah.
<laughs>
Below sixty kaya pa, pero above sixty makaya to.
Daming pang, dami pa naghihintay.
Daming proseso.
Kami dyan, alam na rin ako, dyan ang For the
So, about,
Siguro mga
meantime,
it's already two o'clock in the afternoon.
sampu pa to. Mga forty minutes? fifty-one.
Wala.
muna ng helmet doon.
Dugay pa tanin ni sir.
Hindi kayo ulit bumalik na doon sa ano. Kasi kailangan kasi makita nila kayo diba? Kasi mga may iba kasi. Sabi lang na, oh, nagdala kami ng helmet.
Ah, okay ba?
Kasi, ano lang ito man pero wala sa helmet. Kayo na dito na kayo,
Daghan ng sakayan.
Ha?
Daghan ng takabuok ba?
Daghan guys, kuan.
O daghan eh.
Nindot sa kuha ni ba? Murag taas ka ning serbisyo na to ni.
Ang way gamit usa ra dito dire.
Underground river.
Oo, sir.
Yun ang underground river. Talagang napakaganda.
Masarap pagkalabaso na kung cellphone na nag
Oh, magandang maganda talaga. Oh, nindot ito. Grabe na, ayos ito ba?
man kanang daghan na kanang
<clears throat> Puerto Princesa, Palawan.
Oh, duha man din. Daghan man din ang magpuli-puli.
Oh, daghan. Duha ka buok.
Mabon ko usa ra ka pambot ba.
Eh, kog damgo ra kadto ni pangari na si Daniel. Kangari kadto ta. <laughs> Ah. Nakapunta rin sa Palawan, Puerto, Puerto Princesa, Palawan.
Mangga, mangga, mangga. Mangga.
Daghang kahoy oh. Daming kahoy oh. Ah, bitaog ni sir no? Bitaog ni sir no? Bitaog na kana, murag bitaog na.
Mura magkuan.
Bitaog.
Dagat man ang
Hmm, murag sa dagat ni siya nga kuan. Oh, sumpay ra man po ni sa dagat siguro.
Ang dagat.
Ah, sumpay ra. Ah, sumpay ra man day. Ah, to dagat to.
Nay barakuda
Sumpay ra. Ay, barakuda diha. <clears throat> Ay, barakuda diha.
daghan na. Uban daghan. Kita sa diri mo pa. Walo-walo.
Hmm. Wa mo ba sila kay baw. Dapat no.
Ha?
Pahibaw ang kuan nga sila mo host sa Pispa ba kay so mo ng mga re kadto. Aron madaghanan ang pambot ba ang baruto.
Ade kay kay bao sila. Oh, mo na ilang operasyon. Ana, kanay mga protocol nila. Sila ray limit.
Mao gajud po no.
Eh, may guot ito ba? Di pwedeng magkupat na hanap mo.
Oo gajud. Ara nindota oh.
Di, nindot mo kamera.
Ha?
Nindot mo kamera.
Man ni sa DepEd ba ni? Parehar ni sa ato.
Nindot kamera.
Mura.
Ito po kayo rito.
Oh. Aray. Masyado nang mataas aking video mga ka-T H. So, hanggang dito na lang. Huwag natin kalimutan ang ating tunay na kayamanan ay ating kalusugan. Salamat.